Good morning, good morning, good morning, mga idol. Ayan po, kinakargahan ang ating sasakyan. Kinakargahan. Kaya ang lugar namin dito, mga lods. Disyerto sa disyerto, good morning. Mahaba pa yung oras, mga idol. Ayan, oh. Ayan ang araw, mga idol, oh. Ayan. Alas 5 pa lang dito, mga lods, alas malikabok. Malikabok, mga idol. Buhay ng disyerto, mga lods. Ayan ang buhay dito, mga idol. Crusher area to, mga idol, hindi pa umaandar eh. Ang aking daanan, mga lods. Wala kang ibang makikita kundi langit at saka bato. Bato na giniling. Thank you, thank you, mga idol.